Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako po si Angelo Santos, isang health professional na may dalawampu taon ng karanasan, at ngayon ay tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa, ang madalas na pagkagising sa gabi dahil sa panunuyong bibig. Hindi ko alam kung naranasan niyo na ba ito, hating gabi, nasa kalagitnaan ng mahimbing na tulog, nang bigla kang magising dahil sa matinding pagkauhaw. Pakiramdam mo ay tuyong-tuyo at halos magbitak na ang iyong bibig, at ang lalamunan mo ay parang nag-apoy. Kung halos gabi-gabi mo itong nararanasan at palagi kang nagigising dahil dito, kailangan mo nang mag-ingat. Ito ay hindi lamang simpleng kakulangan sa tubig. Ang pangmatagalan at paulit-ulit na panunuyong bibig sa gabi ay hindi isang maliit na bagay. Ito ay parang isang mensahero na desperadong nagsasabi sa iyo, may problema sa katawan mo. Ano kaya ang problemang ito? Maaring ito ay sintomas ng diabetes, hyperthyroidism, sleep apnea syndrome, o kahit isang autoimmune disease tulad ng Sjögren's syndrome. Sa susunod na mga minuto, ipapaliwanag ko ng malinaw ang limang malaking krisis sa kalusugan na maaring nasa likod ng panunuyong bibig sa gabi upang mabigyan kayo ng pagkakataong matukoy ang sakit ng maaga. Bago tayo magpatuloy, kung pinapahalagahan ninyo ang kalusugan ninyo at ng inyong pamilya, mangyaring ay click muna ang subscribe para hindi ninyo makaligtaan ang mga kapakipakinabang na kaalaman sa kalusugan sa hinaharap. Kung nagustuhan ninyo ang aming ibinabahagi, mangyaring mag-type ng satu sa comment section. Malugod din naming tinatanggap ang inyong mga pananaw at karanasan sa ibaba. Pagkakaiba ng normal at abnormal na panunuyo ng bibig. Una sa lahat, kailangan nating linawin ang pagkakaiba ng physiological, normal, at pathological, may sakit, na panunuyo ng bibig. Ang normal na panunuyong bibig, physiological, ay nangyayari kapag, halimbawa, ikaw ay nagtrabaho ng mabigat at pinawisan ng husto, ngunit kulang ang nainom mong tubig. O kaya naman, ang hapunan mo ay masyadong maalat tulad ng pagkain ng tuyo o bagoong. Pwede rin itong mangyari kung bukas ang aircon sa kwarto at kulang sa halumigmig, humidity, ang hangin. Ang ganitong uri ng panunuyo ay karaniwang nawawala agad kapag nakainom ka na ng sapat na tubig. Ang abnormal na panunuyong bibig, pathological ay iba. Ito ay napakatindi at halos gabi-gabi kang dinadalaw. Mapapansin mo na kahit uminom ka na ng tubig bago matulog at may nakahandang baso ng tubig sa tabi ng kama, ang pakiramdam ng pagkatuyo mula sa loob ay parang apoy na hindi mapatay-patay.
Minsan, may kasama pa itong mapait o malagkit na panlasa o parang nasusunog na pakiramdam. Kapag madalas nangyayari ang ganitong uri ng panunuyo, hindi na ito simpleng senyales ng kakulangan sa tubig. Ito ay mas katulad ng isang mensahero na nagsasabing, may problema sa isa sa mga organo o sistema sa loob ng katawan mo, magpatingin ka na. Kung gayon, para sa anong mga sakit na hatid ng mensahe ang mensaherong ito, ating isa-isahin ang limang posibleng sakit na ipinapahiwatig ng panunuyong bibig sa gabi. Unang sakit, diabetes. Pagdating sa panunuyo ng bibig, ang una nating dapat paghinalaan ay ang diabetes. Hayaan ninyong magbahagi akong isang totoong kaso. Ang kapitbahay ko, si Mang Lando, enam puluh lima taong gulang, ay matagal nang pinahihirapan nito. Si Mang Lando ay laging malusog, ngunit sa nakalipas na anim na buwan, palagi siyang nagrereklamo na sobrang tuyo ng kanyang bibig sa gabi at kailangan niyang bumangon ng ilang beses para uminom ng tubig. Sa una, inakala niyang ito'y dahil lang sa pagtanda at paghina ng katawan, kaya hindi niya ito pinansin. Ngunit, sunod-sunod na ang mga kakaibang nangyari. Kahit hindi siya nagdadiet, bigla siyang pumayat ng mahigit sampung kilo, at sa umaga, lagi siyang walang lakas at nakakatulog kahit nakaupo, pati ang paningin niya ay nanlabo habang nagbabasa ng dyaryo. Naging concern ang kanyang pamilya kaya dinala siya sa ospital. Doon, kinumpirma ng doktor na siya ay may type two diabetes. Bakit nagdudulot ng panunuyong bibig ang diabetes? Gagamit ako ng isang simpleng paghahambing para madali ninyong maintindihan. Kapag masyadong mataas ang antas ng asukal sa ating dugo, ang dugo ay nagiging malapot na parang arnibal o sirup. Para palabnawin ang sirup na ito, isinasagawa ng ating katawan ang isang self-protection mechanism. Ang ating mga bato, kidneys, ay nagtatrabaho ng husto para ilabas ang sobrang asukal sa pamamagitan ng ihi. Sa prosesong ito, kasamang nailalabas ng asukal ang maraming tubig. Isipin ninyo na ang mataas na blood sugar ay parang isang espongha na sumisipsip ng tubig. Ninanakaw nito ang tubig mula sa mga selulang ng ating katawan at inilalabas ito ng maramihan sa ihi. Dahil ninakawan ng maraming tubig ang katawan, natural na makakaramdam tayo ng matinding pagkauhaw. Kaya, ang panunuyo ng bibig, lalo na sa gabi, ay isang napakatipikal na maagang senyales ng diabetes, na kadalasang sinasamahan ng tatlong sobra, isang kulang, sobrang pag-inom, sobrang pagkain, sobrang pag-ihi, ngunit pagbaba ng timbang. Kung nararanasan ninyo hindi lang ang panunuyong bibig kundi pati na rin ang mga sintomas na ito, mangyaring magpunta agad sa endocrinologist para magpasuri ng inyong fasting blood sugar at post-meal blood sugar. Ikalawang sakit, diabetes insipidus. Ang pangalan nito ay medyo hawig sa diabetes, ngunit wala itong kinalaman sa blood sugar.
Ang problema rito ay nasa pangunahing balbula ng ating katawan na namamahala sa tubig. Ang ating utak ay naglalabas ng isang napakahalagang hormone na tinatawag na antidiuretic hormone, A D H. Mula sa pangalan nito, ang tungkulin nito ay pigilan ang pag-ihi. Sinasabihan nito ang mga bato, "Hoy, kapatid, kulang tayo sa tubig ngayon, dahan-dahan lang, i-recycle mo ang mas maraming tubig, huwag mong ilabas lahat bilang ihi." Ito ay parang manager ng gripo sa ating katawan. Ngunit sa mga pasyenteng may diabetes insipidus, maaring masyadong kaunti ang A D H na inilalabas, o ang mga frontline worker, ang mga bato, ay hindi sumusunod sa utos ng manager. Ang resulta, sira ang gripo, ang tubig sa katawan ay walang tigil sa paglabas at hindi mapigilan. Ang pagkauhaw ng pasyenteng may diabetes insipidus ay mas malala kaysa sa karaniwan. Sila ay may pakiramdam na hindi mapawi ang uhaw. Uminom silang sampu hanggang dalawampung litrong tubig sa isang araw at ganon din karami ang inihi. Dahil dito, madalas silang bumangon sa gabi para umihi, na lubhang nakakaapekto sa tulog. Kung nararanasan ninyo hindi lang ang panunuyong bibig kundi pati na rin ang ganitong sobrang pag-inom at sobrang pag-ihi, dapat kayong maghinala ng diabetes insipidus. Magpatingin agad sa isang endocrinologist o nephrologist. Ikatlong sakit, sleep apnea syndrome. Ito ay panunuyo ng bibig na dulot ng pagkakasakal. Kung ikaw o ang iyong asawa ay humihilik ng malakas na parang kulog, at ang hilik ay hindi regular, minsan malakas, minsan humihinto ng mahigit sampung segundo, na sinusundan ng isang malakas na singhap o hingal para lang makahinga, mag-ingat, ito ay malamang na sleep apnea syndrome. Sa madaling salita, kapag natutulog, ang ating upper respiratory tract, tulad ng lalamunan, ay bumabagsak at bumabara sa daanan ng hangin. Kapag barado na, hindi makakapasok ang hangin at magkukulang sa oksigen ang katawan. Para iligtas ang sarili, ginigising tayo ng ating utak mula sa malalim na tulog. Kasabay nito, likas na ibinubuka ng katawan ang bibig at humihinga ng malakas para makakuhang mas maraming oksigen. Isipin ninyo, buong gabi kayong hindi namamalayan na nakabukas ang bibig habang humihinga. Ang laway at tubig sa inyong bibig ay parang basang tuwalya na ibinilad sa mahanging lugar, mabilis itong matutuyo. Kaya sa pagising ninyo kinaumagahan, natural na tuyong-tuyo ang inyong bibig at lalamunan. Ang panganib ng sleep apnea ay hindi lang panunuyo ng bibig at pagkasira ng kalidad ng tulog. Ang pangmatagalang kakulangan sa oksigen sa gabi ay nagdudulot ng mabigat na pasanin sa ating puso at utak at malaki ang tsansang magkaroon ng high blood pressure, coronary heart disease, atake sa puso, at stroke. Ikapat na sakit, hyperthyroidism.
Isipin natin ang thyroid gland bilang makina na ating katawan. Sa normal na kalagayan, ito ay tumatakbo sa isang matatag na bilis para mapanatili ang iba't ibang function na ating katawan. Ang hyperthyroidism ay parang nawalan ng kontrol ang makina at sumagad ang bilis nito. Ano ang mangyayari kapag sobrang bilis ng takbo ng makina? Una, mabilis nitong uubusin ang gasolina, enerhiya. Kaya ang mga pasyenteng may hyperthyroidism ay malakas kumain ngunit pumapayat. Ikalawa, naglalabas ito ng maraming init, kaya sila ay laging naiinitan, madaling pagpawisan, at nakakaramdam ng kaba at panginginig ng kamay. Ikatlo, dahil sa sobrang bilis ng takbo, kailangan nito ng mas maraming kulang tubig. Bibilis ang metabolismo ng buong katawan, malaki ang konsumo ng tubig, kaya natural na magdudulot ito ng panunuyo ng bibig at lalamunan. Ikalimang sakit, Sjögren's Syndrome. Ang pangalan pa lang ay malinaw na, ito ay isang autoimmune disease. Sa simpleng salita, ang immune system na dapat ay nagpoprotekta sa atin ay nagiging baliw at inaatake ang sarili nating mga normal na organo, lalo na ang mga glandula na naglabas ng likido, tulad ng salivary glands naglilikha ng laway, at lacrimal glands naglilikha ng luha. Kapag inatake at nasira ang salivary glands, biglang bababa ang produksyon ng laway. Ang panunuyo ng bibig ay sobrang tindi, pakiramdam ng pasyente ay parang may nakasalpak na isang buong bulak sa bibig. Kahit ang pagkain ng tuyong pagkain tulad ng biskwit o pandesal ay mahirap lunukin ng walang kasamang tubig. Kasabay nito, dahil apektado rin ang lacrimal glands, ang mga mata ay sobrang tuyo rin, na may kasamang pakiramdam, na parang nasusunog o may puwing, na parang may buhangin sa loob. Bukod sa tuyong bibig at mata, maaari ring maapektuhan ng Sjögren's Syndrome ang ibang bahagi ng katawan na nagdudulot ng pananakit ng kasukasuan, rashes, at pagkapagod. Anim na epektibong paraan para maibsan ang panunuyo na bibig sa gabi. Ngayong alam na natin ang mga posibleng sanhi, paano natin ito haharapin at pagbubutihin? Huwag mag-alala, narito ang anim na praktikal at epektibong paraan. Satu. Panatilihin ang sapat na pag-inom ng tubig. Anuman ang sanhi ng panunuyo ng bibig, ang pag-inom ng tubig ay pundasyon. Ngunit may tamang paraan ng pag-inom. Para sa mga nakatatanda, ugaliing uminom ng paunti-unti ngunit madalas sa maghapon. Huwag hintaying matuyo ng husto bago uminom ng marami. Isa hanggang dalawang oras bago matulog, uminom ng maliit na baso ng tubig, mga seratus limampu mililiter. Huwag uminom ng sobra para hindi maabala ang tulog sa kaihi. Dua. Pagbutihin ang kapaligiran at posisyon sa pagtulog. Kung dahil sa paghinga sa bibig o tuyong kapaligiran ang sanhi, mahalaga ito. Kung gumagamit ng aircon, maglagay ng humidifier sa kuwarto para mapanatili ang humidity sa forty percent enam puluh percent. Panatilihing may bentilasyon ang kuwarto, gumamit ng unan na may tamang taas, at subukang matulog ng patagilid para manatiling bukas ang daanan ng hangin at mabawasan ang pahinga sa bibig. Tiga. Subukan ang breathing exercises. Sanayin ang sarili na huminga gamit ang ilong, halimbawa, sa umaga, magsanay ng abdominal breathing. Huminga ng malalim at dahan-dahan gamit ang ilong, pakiramdaman na lumolobo ang tiyan. Pagkatapos, dahan-dahang ilabas ang hangin sa bibig o ilong. Set. Gamutin ang pinag-uugatang sakit. Krusyal. Ito ang pinakamahalaga. Ang lahat ng naunang pamamaraan ay pansamantalang lunas lamang. Para tuluyang malutas ang problema, kailangan hanapin at gamutin ang ugat nito. Kung diabetes, kontrolin ang blood sugar sa tulong ng doktor. Kung hyperthyroidism, uminom ng gamot ng tama. Kung sleep apnea, maaring kailanganing gumamit ng breathing machine. Kung Sjögren's syndrome, kailangan ng propesyonal na immunotherapy. W. Magkaroon ng maayos na sleep hygiene. Panatilihin ang regular na oras ng pagtulog at pagising. Iwasan ang pagpupuyat. Bago matulog, iwasan ang kape, matapang na tsaa, at iba pang stimulan. Siguraduhing malinis ang bibig, magsipilyo at magmumog pagkatapos kumain. Enam. Gamitin ang kaalaman sa tradisyonal na lunas. Sa tradisyonal na pananaw, ang panunuyong bibig sa gabi ay kadalasang naugnay sa kakulangan ng yin o init sa loob. Sa madaling salita, kulang sa tubig ang katawan o may panloob na init na tumutuyo nito. Maaari tayong gumamit ng mga natural na pagkain at inumin para makatulong. Halimbawa, magbabad ng goji berries, chrysanthemum, o uminom ng mutton, Ophiopogon, at Sihu dendrobium, tea para sa yin nourishing effect. Kumain din ng mga prutas tulad ng pras, at mga pagkain tulad ng lily bulbs at white fungus, in R. Ang sabaw na gawa sa white fungus, lotus seeds, at lily bulbs ay isang magandang dessert na nagpapalusog sa baga. Mabilis na buod. Mga kaibigan, hanggang dito na lang ang ating talakayan, ating buuin ang mga mahahalagang punto. Unang punto, kilalanin ang dalawang uri ng panunuyong bibig. Ang normal ay dahil sa maalat na pagkain o tuyong panahon na nawawala sa pag-inom. Ang abnormal ay tuwing gabi, hindi nawawala kahit uminom, at isang S O S signal mula sa katawan. Ikalawang punto, mag-ingat sa limang sakit. Ang pangmatagalang panunuyo ng bibig sa gabi ay maaaring senyales ng satu. Diabetes, dua. Diabetes insipidus, tiga. Sleep apnea, empat. Hyperthyroidism, lima. Sjögren's syndrome.
Ikatlong punto, ang paglunas sa ugat ang susi. Ang pag-inom ng tubig at paggamit ng humidifier ay pansamantala. Hanapin ang tunay na sanhi at gamutin ito. Ikaapat na punto, apat na bagay na dapat tandaan. I. Bigyan ng halaga. Huwag isiping ito'y dahil lang sa pagkauhaw o pagtanda. Hindi ito maliit na bagay. Dua. Mag-obserba. Pansinin kung may iba pang kasamang sintomas tulad ng pagbabago sa timbang, paghilik, o kaba. Ito'y mahalagang clue para sa doktor. Tiga. Magpatingin sa doktor. Huwag mag-atubili at huwag uminom ng gamot ng walang reseta. Humingi ng propesyonal na diagnosis. four. Magpa-check up. Magkaroon ng taunang medical check-up, lalo na sa blood sugar at thyroid function. Ito ang pinakamahusay na paraan para matukoy ang problema ng maaga. Ang pakikinig sa mga senyales ng iyong katawan ay ang pinakamahusay na paraan para maging responsable sa iyong kalusugan. Sana ay may naitulong sa inyo ang ibinahagi ko ngayon. Makita-kita tayo sa susunod na video.